Mga kapaps, ah, maayong hapon. Sa ari naman kita di sa uyapad mga kapaps, ah. Matagubi. Manon man kita mahampil sa kahon. Hindi ta makasabog mga kapaps kay hmm, wala na tubig oh. Tan o pa ni mag-ulan <laughs> masudlan ka tubig na naman nato uyapad, wala pa nakasabog di mga kapaps oh. So manghampil ta anay. Kay way pa man tubig. Oh, malinis na yung atong uyapad. So manghampil ta di sa kahon ta kay damo damo samad. Ayan, balbal man kita di. Hindi ako nakapunta kanina kasi mainit. So ngayong hapon lang, medyo bumaba na yung araw. Pare naman tayo sa aton uyapad man. Mabalbal naman kita diri sang hampil sa kahon mga kapaps. So, medyo mababa na yung araw. Ari naman tayo sa kahon ha. Kita kasabog kay wala init, kay wala ulan. Hampilan ta naman kahon ta. Balbal naman tayo sa uyapad oh. Pila tayo kahon ta mga kapaps. Hampilan tayo kahon ta. Tapos na magtagubinit, hampil mata mga kapaps. Ayun lang tanay tubig mga kapaps. Ako'y maghampil sa kahon na. Balon kita din na tubig. Hmm. Ayun lang tanay tubig.
Ah, amo ni ang pangabuhi sang isa ka farmers. Uh. Kaya atong iapad oh. Kasabog kay wala tubig. Hampilan ta na yung kahon ta. Oh. Alang-alang kasi yung tubig mga kapaps. So ayan yung yapad ko. Malinis na rin. Kaso lang nang hampil ta na eh. Kay gagam gamay na ang kahon. Oh. Magamay na ang kahon. Kita ko ay pat nakasabog di mga kapaps. Ah. Puli na ta. Pasado na alas sais hapon na. Manabod pa ko to ka manok ko mga kapaps. Ayan, di pa nasampot oh. Haba kasi itong kahon na to eh. Ayan. Muli na ta mga kapaps. Ayan oh. Malinis na yung palibot ka akon nga taramnan oh. Ayan. Ayan, kutob ko diyang gilid ng bukid na yan na malinis. Ayan yan sa akin yan. Ayan, papunta rito. Ayan. Ayan hanggang dyan oh. Ah, hanggang doon yan oh. Yung malinis niyan. Ayan, sa may butong na yan. O, mapuli na ta. Ay, hapon na. Alas sais na, pasado. Manabod pa ta ka manok ta mga kapaps. Ayan. Pangabuhi dito ng farmers. Kailangan lang talaga magsipag. Wala tubig oh. Nakasabog pa.